What's up lang people? Ayan, dito tayo sa ating matanim na saging and then ipapakita ko sa inyo dahil ito yung huli ko silang makikita dahil magbabakasyon tayo. Ayan, punta tayo dito. Ito yung mga saging natin mga boss, saging na saba, and then yung ating mga tanim dito ng mga organic na sili, talong, ayan. Pero yung saging natin, yung ating papakita. Yung papakita ko sa inyo, yan oh, mga malulusog, ayan. Tanggal na to ng mga puso, sunod-sunod na to. Ayan yung mga saging natin. Yun, hanggang dito. Ayan, ito pala yung sagingan natin. Ayan, papunta doon. Ayan. Ayan, ini isa-isahin natin yung may mga bunga. Ayan. Halos may mga bunga na dito. Ayan. Ayan, talagang ano na, ito na yung bunga ng ating pinaghirapan. Yan, dito may bulaklak. Yan, may bulaklak na, may puso na. Sunod-sunod na to mga boss. Yan, bunga na itong isa, ito susunod naman to. Yan, nandun sa kabila may bunga na rin. Yan. Punta tayo dito, ito yung malapit na nating anihin, kaya lang hindi natin maabutan dahil alis tayo. Ito, tingnan natin ang lalaki ng ano, yung bunga niya. Hindi siya kalakihan yung buwig, pero yung kanyang mga piraso, ayan oh, lusog. Mas mabigat to. Yan, sunod-sunod na to hanggang doon. Yan, mga ano natin. Dito mayroon may bunga dito. Yan. Mas ito, yung susunod natin maaani. Yan, mga bago nating tinanggalan ng puso. Din mayroon tayo ditong kinuhang bago. Yan yung bagong pinusuan natin. Ito. Yan, punta tayo dito. Yan, halos may mga bunga na. Yan. Yan, nakasurvive to mga boss, itong ating sagingan sa tag-init. Ayan, pansin nyo. Talagang hirap sila. Hindi naman lahat ay malulusog. Mayroon din bunga ang maliit tulad nito. Dahil nga sa tag-init. Yan, maliit ang bunga niya. Pero the rest talaga, mas lamang yung malalaki ang bunga. Tulad nito, oh, malapit na nating anihin. Yung bunga niya, oh. Then silipin natin sa kabilang side. Yan. Tsura ng saging. Sinasabi ko, hindi kalakihan ang buwig. Pero Yan. Sabi sa amin ay yung buro, <laughs> yung isang piraso ng ano, ng bunga. Kita nyo. Talagang malalaki yan. Puntahan natin dito yung ating mga saging. O, ito nakuhanan to natin dito dati pa. Ayan, ito rito. Pag-ani tayo. Ito yung mga followers. Yan, ito na pinag-anihan natin. Tapos ito, susunod. Ayan din, may follower na. Isa. Yan, maganda. Nakaka-recover ng mga boss kasi hirap talaga to ng ating mga halaman ng panahon ng tag-init. Yan. Yan, sunod-sunod to mga boss. May mga bunga. Yan o. Hanggang doon. Yan. Yan o. Yan. Tapos mayroon tayo dito ang tanim na lakatan. Yan. Ang lakatan natin. Medyo hirap. Nahirapan sila sa ano, tag-init. Yan, medyo payat. Kaya ibang klima dito sa Cavite. And balik tayo dito sa ating saging. Yan oh. May bunga. Yan. Parang hindi kalakihan ang bunga niya. Dahil nga sa panahon ng tag-init. Then dito, yun sa kabila, mayroon din yung bunga. Yan. And then mayroon ditong malaking malaking puso. Ayan. Yan oh, napakalaki ng puso. Sigurado malaki ang bunga nito. Yan oh. Grabe. Kaya lang hindi na natin maabutan to dahil sunod na araw aalis na tayo. Ayan. Ayan mga boss, yung ating mga tanim dito na mga saging na saba. And then abangan po yung ating bagong gagawing ano, farm. Farm din ng mga saging, gulay. Hindi dito ha, kundi doon sa ating lupain, no, sa lupain ng aming mga magulang sa Samar. Kaya abangan mga taga Samar, yan, magpa-farm tayo doon. Bye bye.